Sunog na yung clip mo kasi. Sa, sunog ng kamay ba? Balatan, nabalatan ng kamay niya. Sakit yan. Yung clip mo kasi na na ano ah, na
Kini-clip ba naman niya? Nabigla siya, kinilip dahil man. Dalawang clip pa naman talaga.
malakas ang salida pa ng bangka.
Wala ka sa salida ng bangka.
Else.
Sige, sige.
Dito, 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 bitaw, bitaw mo na, bitaw mo na.
Bitawan mo na!
Bitawan mo na muna dyan. O, bitaw, bitaw. Dito, dito.
Paspasan mo na! Nandito pa yung sa unahan.
Pun mo.
Talbog yan, tinan mo.
Sa talbog, kung bitawan niya, bugto ka, hindi ka talbog.
Sugat nga kami ng check. Hindi na.
Ay, mali naman yung kanya. Rika, rika, rika.
Kala tayo, kala ko tayo, tigilan ba? Hindi.
Puti-puti ba balat?
Kala ko tayo ng harap.
Ta, oh.
Oh, kaya pa oh.
Tanggal ang ano, balat. Nakita na na ano. Buto. Ay, buto. Ta. Pinadas mga kablogger sa rin. Nahanak muna kami pauwi. Dito na kami sa tapat ng ano, Mercedes.
Hindi man niya bahura.
Pauwi na kami ng ano, Quezon.
Utang ganyan.
Sugat!
Malaking tangigi yan.
Posible, walang lambat yan.
Sunog na yung clip mo kasi. Ta, sunog ng kamay ba?
Tingnan eh. Hindi ba, pigilan pa naman.
Yung clip, yung clip niya. Kasakit na yan. Balatan, nabalatan ng kamay niya. Sakit yan. Yung clip mo kasi na na ano ah, na
Kini-clip ba naman niya? Nabigla siya, kinilip dahil man. Dalawang clip pa naman talaga.
malakas ang salida pa ng bangka.
Wala ka sa salida ng bangka.
Di ka nagkasugat sa laot, dito lang tuloy sa
Dali mo na sa unahan at nakaharap. Diyan ka, sa, diyan ka magdaan sa gilid oh. Dali mo na sa unahan yung nylon mo. Nakaharap.
hapon pa kami na umaga mga kablogger sa galis sa ano, sa Legazpi City. Mamayang gabing dating namin sa Dinahican sa amin. Mga madaling araw siguro. Malaking ano yan?
Ha?
Rumpi. Rumpi. Ano yung zero yung kinchik? Ay, nawala na.
Else!
Sige, sige.
Pigil, pigil na yan, salita na lang yan.
Alito na lang yan.
Sige, yan mo, bitaw mo muna. Dito mo taputin, dito mo taputin. Bitaw mo, bitaw mo na, bitaw mo na.
Bitawan mo na.
Bitaw mo na muna dyan. Oh, bitaw, bitaw. Ito, ito.
Paspasan mo na. Nandito pa yung sa unahan.
Ito na mo ba na, balina? Dito sa kabila, dito sa kabila, kabila niya dito.
Sige, abante. Dito, punta dito.
Sa ulan.
Digo yan ba?
Ganso.
Bulinaw?
Ano ka? Dito sa ulan, dito ka.
Ano yan, dali mo.
Oh, sige, batak.
Balik yun. Ito, ito.
Banlog yata na malaki yan, yung mal para malabundo.
Yan ay ko na, yan yung parang ano, mamsa, mamsa na malaki.
Mamsa na malaki.
Mamsa, teacher yan.
Ha?
Teacher. <laughs>
Mahirap pag walang ano, contest.
Ba, buligan yan oh.
Pasilo ang cellphone mo.
Talbog yan, tinan mo.
Sa talbog, ano, kung bitawan niya, bugtok ka, hindi ka talbog.
Sugat nga kamay ng check. Hindi na.
Ay, mali naman yung kanya. Riga, riga, riga.
Kala tayo, kala ko kaya, pigilan ba?
Alambor.
Hindi kaya, talagang.
Ara, guma.
Dalawang bigay ito, yung dalawang bitaw niya yung ano, padala sa nylon, oh.
Malaki yan ba?
Saba.
Mahaba na takbo.
Haba talaga ito.
Wala naman, wala naman ditong bangka.
May zero yan? May zero yan?
Oo.
Bulo ang bangka gi-flip na.
Oh, nagsalida.
Salida pang bangka.
Hindi ba pati yun, hindi ba yun naka-neutral?
Kung naka-neutral bulo pa. Tawas, tawas.
Bulyo, bulyo. Shit, ang takbo, pigil, pigilin mo.
Tawas. Eh.
Wala, may tawas kaya no.
Diyan, hanapin mo yung tawasan ko dyan.
Ta, baka sumabit na yan. Mababaw ito dito ay. Sumabit na yan sa bato.
Ay, ano naman ito?
Mababaw, mababaw na ito dito ay.
Pare ko lang alambat yan.
Wala man lambat yung mag-iwan ng lambat.
Yan pataw oh. Ano, bilo.
Ay, ganito, babantay mo. Sila nga yun, doon na, sumangat.
Ayun. May sagnay-sagnay.
Kaya nga sabi ko nga pakiramdam eh, baka ano, lambat.
Nasaan?
Ayun oh.
Buya!
Ano, nagpundo kay, lambat.
Naka,
Ay, babantay natin ang dahan.
nakapundok.
Ang kamay sa Chinese.
Ano, pataw, yun o, no, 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 susunod na oh, yun o. Pataw.
Ah, bata oh. Hmm. Dali ah. Tapos na tayo maka...
Ina inaabat yan ah.
Makapanakbo na uli.
Kaya sa kuwan sa doon oh, Bandang Samar, daming ano, daming lambat.
Sunog-sunog pa tuloy.
Yan pala ng pigil mo dyan. Oh, samahan nyo. Baka tumakbo yan.
Kita. Sunugan doon sa Bariles. Sa sa sunugan sa lambat.
Ha?
Hindi na sunugan sa Bariles, sa lambat na sunugan.
Puti-puti ba balat?
Kala ko kung tayo ng harap pa. Puti. Sino pa? Sino ay kaya na ano?
Nasilo ka pa, hindi. Baka lukso ka dyan.
Sino nga talaga? Sino talaga yun? Pinigilan ko lang, tsaka ako ano, binitawan ko ulit. Pag ina ko yun, pag hawak ko nga uli, ba, hindi kaya. Puti-puti yung ano. Pero tumama din sa ano.
Bubo ito.
Baka may alimasag.
Hmm, nadaanan lang yung bubo ng sabitan. Ay, mahihilahin mo ba yung bubo mo pagkalipat-lipat? Hindi ko malalagot ang lubid noon.
Hindi ko na na ano. Bala pa.
Pag doon dumaan sa Pacific, yun, kanang hila-hila ko
May humalig. Wala natin bubo.
Wow.
Pag magla, ano ka pati sa humalig, huwag mo lalagyan ng lakdong.
Malayo man, nandun naman yung bubo na oh. Ay yung ano, pataw.
Hindi yan. Punta nga lang yung area ko na ano.
Eh, malaman na yan. Yan, o ano.
Ano man.
Yung isda iyan, di.
Nag-alot na wala ito.
Bigat.
Kaya, kaya.
May lagdong yan. Can check? Ayun, papunta sa ano. Papunta doon. Papunta doon sa lambat.
Kaya kung kutsilyo daw at pagkano puputulin yung ano ah. Ah, ano daw na kutsilyo daw, Nad?
Wala akong kutsilyo.
Kutsilyo ang ano niya, boy, bali yung ano ay.
Ay, pabahay.
Pabahay. Ayun oh, lumutang.
Pabahay ang nasabitan.
Baka may pusit yan. Bantaw eh. Pusit.
Akala namin mga tropa, ano?
Sandok sila daw, dito ko ako.
Marilis. Malaking isda.
Pabahay. Anod, anod na yan.
Hindi man, no.
Pabahay, hindi yan ano.
Ay, lubid. Lubid na sibitan. Yan, oh. Lubid, oh.
Pabahay yan, paarihan yan ng ano eh.
Oh.
Pabahay yan ng buraw.
Ah, so. Tara, ah, lubid. Tara. So, ara.
Asos. Ayun ang ano, ano, ano kaya yan? Oh, kaganda ng kataga.
Baka may pusit yan oh. Nukos ba? Nukos. Ilahin! Baka may laman. Baka may laman. Ilahin mo nga.
Di, bitaw mo na.
Ayun oh, ito, ito. Ayun oh.
Hoy, bay. Wag, wag mo yung ano yan. Baka
Ay, baka sumabit sa ilis eh.
barangan ng may-ari na yan.
Kaya nga hindi ko binibitawan eh.
Madadali pa kayo dyan.
Hila dyan, at sabi sa ilis ito. Sa tingin mo ba dyan?
Bantay na.
Ayun oh. Pabahay.
Ay. Hindi mo kagaya ng apat na kapoy. Atas tayo na.
Mahaba pala lubid.
Papa yan. Baka yan na yan oh. Yan na yung bato.
Bato ito, ito yung ano.
Yan yung bato. Ba yung ano? Ay, ba yung ano?
Yung pasilungan niya ng buraw.
Oh, kasi pusit ka mo, nukos.
Ha?
Kalmutan ba? Kalmutan.
Arihan niya ng buraw.
Pabahay ng kalmutan. Ibitaw mo na.
Nasabitan, hindi namin sinasadya na maano yan, matangay. Pero hindi naman namin pinakialaman. Binitawan uli. Kinuha lang yung pain kay sumabit.
Wala ito.
Kala ay makakilaw na. Makakilaw na ng ano, barakuda.
Lupit ang makakilaw.
<laughs>
Mga kilaw mga tropa kay.
Kala ay makakilaw na.
Bungkara po.
Para ito mga boys.
Lubid. Ta.
Lubid.
Sa pabahay.
Lubid ng pabahay.
Sukal.
Ta, oh.
Oh. Kaya pa oh.
Tanggal ang ano, balat. Nakita na na ano. Buto. Ay, buto.
Ya.
<laughs>
Ito ang matindi oh.
Ta. Muntik na maputol. Naunong Naunungan ka pa na yon.
Nasilo ito ay gumano na.
Huwag mo kasi pinigilan.
Silo ah guna. Pinigil ano ko, bibigyan ko na sana pagbigay ko, nasilo man kaya pinigil ko ulit at abay, hindi matanggal ay.
<laughs>
Ah, guliyan. Silo ay. Ah,
Di ka tul, di ka nagkasugat sa laot ay.
Dito tuloy tayo sa tabi.
Pauwi na eh.
Hindi, pasundot mo pa man din yan.
Bawi na.
<laughs> Nadali pa.
Ah, puro boy.
Sasabihin ba ng manonood niya na
Sakit yan.
Sa dito pag ano.
Hapde.
laki, laki isda niya, laki isda. Panood-panood naman. Pagdating sa dulo, puta ka ng payaw, ang hayop. Nadali naman niya.